Good morning. At magluluto tayo ng adobong Bisaya. Yung with asukal. Ayan po ating ingredients guys. Yung bawang at saka sibuyas. So, ito yung ating adobuhin na Bisaya. Alright, so let's go guys. Isalang na natin ang kaldero. Oh, day. So, ayan. Ayan na guys, nakasalang na. Initin lang natin. Tapos, isakot natin yung ating ano.
Isali mo si Jake. Isali mo si Jake.
Yan.
Isali mo ba si Jake?
Sapa man yung kapitbahay guys na may ano, na may nagsigig buldos. Post mo muna pag ano. Okay, so lagyan natin ng konting mantika lang. Yan, okay. So painitin natin ng konti. So walang luya to guys. Ayaw ni Elsa ng may luya. Kasama si Elsa. So lagay natin yung bawang. Wala. Yan. Oh. So tulog na agad guys. Sunod natin ng ano, sibuyas. Bango. Bango guys, bango. Adobong Bisaya to guys, adobong Bisaya. Kasi mga Bisaya ang kaon guys. Kaon na.
Okay.
Oh guys, ilagay natin yung atong ano, pork. Sangkutsa lang natin yan. Bago natin timplahan ng ano, tuyo, suka, paminta. Alright. So, kayo-kayo lang natin yan. Para maghalo ang bawang at sibuyas. Ayan o, napakabango na guys oh. Magluto din tayo ng sinigang na bangos. Ayan, ito yung ating bangos. Slice lang natin para dumami.
Boneless yan, boneless.
Bundis ano to? Bundis bangos. Galing ng Zamboanga. Zamboanga pa galing bangos ha. Puti ng bangos na to. Zamboanga pa galing ha.
Huwag mo isali yung isa ko yan. Yan yung, yan. Tapos yan na lang. Ayun na lang yung isa.
Tara.
Yan. Kasi may taba.
Kasaba mga guys ha.
Ba.
Yung gusto ni sir.
Kasama mo sa vlog niya. Okay.
Ay, <laughs> sorry.
Ayan na guys. So ito na ating pinakuluan guys.
Sorry, ma'am.
Ayan o.
Kuya, hugasin sana.
Kulong-kulo na.
Ayan na guys, lalagay natin yung bangus sa ating sinigang. Bangus. Sinigang na bangus. Alright. Guys, check na natin kung luto na ang ating sinigang na bangus. Ayan guys, luto na. Ayan o. So titikman natin. Siyempre kailangan yung may tikim eh. Ayos. Alright guys, luto na ang ating unang putahe. Yung adobo na lang ihintay natin. Check natin guys yung ating adobong Bisaya. Ayan guys, yun. Ang sarap nito guys. Talagang mapapakakanin ka dito guys. Alright, maraming salamat. Thank you for watching.
Okay na.
Ah.
Guys, ang sarap ng adobo na eh. Ito yung mga mapapakanin ka talaga guys.
Ah, ito.
Okay na.
Sabi ko sa'yo.
Okay na.
Kaya yun? Itong sa baba na ako. Ito mo sa mukha mo.
Siya.
Sa mukha mo ba? Tusok mo. Tutok mo. Hmm? Mapapa-rice ka dito sa adobo na to. Siya adobo Bisaya. Kulay pa lang. Linggo na. <laughs> Kulay pa lang.